Ayan. Kasi tumutubig siya eh. Ito po yung ating ginataang suso. Ayan. Lagay ng plastic. Ayan, para pag naluto na po siya, pwede siyang kainin. Guys, good morning! For today's my video is papakita ko po sa inyo kung paano magluto ng ginataang suso. So, papakita ko sa inyo kung ano mga ingredients. Simple lang siya pero masarap siya. So, ito po yung ingredient ng aking lulutuing suso, ang ginataang suso. Ayan. Sili, sibuyas, and then ito luya, then bawang, tsaka gata. And then, mag-add tayo ng paminta. Ayan guys. Ito na yung ating suso na lulutuin. Ayan. Ayan siya. So, kailangan muna natin silang piga. Pigain muna natin tong gata. Then, isang pigaan lang siya. Isang pigaan lang. Then, pagkatapos, saka natin siya gisahin muna natin tong mga sibuyas. Then, ating mantika. So, isusunod po natin ilagay. Ito yung ating luya. Saka, bawang. Then, isunod na natin yung ating sibuyas. So, ito muna yung ating inuna. Then, lalagyan na natin ang ating suso. Then, saka natin ilalagay yung ating gata. Ayan. Saka natin ilalagay yung ating paminta. Then, iodized salt. Then, magic sarap. Pagkatapos nyan guys, ibabad, eh, babad muna natin ng mga ilang minuto. Hintayin natin siyang kumulo. Pag kumulo na siya, tatakpan muna natin siya.
Ayan. Takpan muna natin yung ating nilulutong suso. Pakuluin muna natin. Hintayin po muna natin siyang kumulo. Tapos na po yung ating ginataang suso. Ayan na siya. Nakalagay na po siya sa plate. Ayan, sarap po niya. Prepare na po siya. Pwede na siyang kainin.